Naupo si Arthur sa kanyang opisina, halatang nababato, habang ipinapakilala ni Roy sa kanya si Mari, ang pinakabagong robot na kanilang ginawa. Naengganyo siya ng kakaibang imbensyon, kaya nagpasya siyang lapitan ito upang masuri ng mabuti. Pinuri niya ang gumawa, kitang-kita ang paghanga sa modelo, ngunit iginiit niyang kailangan pa rin niya itong siyasatin ng masinsinan. Habang papalapit siya, biglang sumabog ang orasan sa dingding at napuno ng usok ang buong opisina. Nagkagulo ang mga tao, kanya-kanyang hanap ng fire extinguisher, ngunit nanatiling nakatitig si Arthur sa robot. Napansin niyang hindi man lang kumurap si Mari sa kabila ng pagsabog. Napagtanto niyang totoo nga itong makina at hindi tao na nagpapanggap na robot. Sa gilid, namataan niya ang isa sa mga maid at agad niya itong pinagbintangan na responsable sa sumabog na orasan. Kaagad siyang dinakip ng mga tauhan ni Arthur at kinaladkad palabas ng mansyon. Pagkatapos niyon, sinabi ni Arthur sa kanyang mga tauhan na may isang taong nagmamasid mula sa bubong sa malapit. Iniutos niyang alisin ang espiya at tanggalin din ang wiretap na itinago sa kanyang mesa. Habang pinagmamasdan niya mula sa malayo kung paano inaasikaso ng kanyang mga tauhan ang mamamatay tao, hindi niya maiwasang isipin kung gaano niya kinasusuklaman ang mga tao. Maya-maya, pumasok ang isang batang lalaki na may dalang mga regalo at isang palumpon ng bulaklak, ngunit natigilan ito nang biglang lumabas ang isang kutsilyo mula sa mga bulaklak. Hindi man lang nagulat si Arthur. Ang mga tao, wika niya malamig, ay mga makasariling nilalang. Kaya nilang isuko ang kanilang dangal at moralidad para lang umangat sa buhay. Kaya gusto kong magkaroon ng kasamang robot, isang nilalang na hindi ako pagtataksilan. Hindi naging madali ang buhay ni Arthur. Mula pagkabata, palagi siyang tinutugis ng kanyang mga kamag-anak dahil sa kanyang kayamanan. Paulit-ulit siyang pinapadala ng mga mamamatay tao at ginagog at ginagawan ng patibong upang siya ay mapatay. Dahil dito, hindi na siya natutong magtiwala kahit kanino, lalo na sa sariling pamilya, at tuluyang napuot sa mga tao. Ipinahayag niya na ang pinakakinamumuhian niyang uri ng tao ay yaong mga sinungaling. Tahimik lamang na nakikinig si Marie, ang robot maid. Ang totoo, isa siyang bihasang martial artist na kilala sa kanyang malamig at walang ekspresyong mukha tuwing nakikipaglaban. Isa siyang tao na nagpapanggap na robot sa loob-loob niya. Natataranta si Marie, hindi niya alam na dapat pala niyang itago ang kanyang pagkatao, lalo na sa isang lalaking may matinding galit sa mga tao. Lumapit si Arthur at lalo pang tumindi ang kaba ni Marie. Iniisip niyang nabunyag na ang kanyang sikreto. Ngunit sa halip, namula si Arthur at biglang naging malambing ang kanyang mga mata habang tinitingnan siya. Nailang si Marie sa biglang lapit nito, kaya agad niyang sinabi, "Magsisimula na po akong maglinis ng inyong silid." Ngunit marahang hinawakan ni Arthur ang kanyang kamay at mahinang tanong, Pwede ba kitang tawaging Marie?" Bahagyang natigilan siya, saka dahan-dahang tumango. Naguguluhan sa biglang pagbabago ng ugali ni Arthur. Sa break room, pinaalalahanan ni Roy si Marie tungkol sa kanyang mga tungkulin bilang robot maid at ipinaalam na sasama siya kay Arthur sa paaralan upang protektahan ito. Nilingon niya si Marie para siguraduhing nakikinig ito, ngunit laking gulat niya nang makita ang dalaga na abala sa paglamon ng pagkain. Ipinaliwanag ni Marie na maaari lamang siyang kumain kapag naliligo si Arthur. Napaisip si Roy at tinantiya na marahil ay tapos na nga itong maligo, kaya bigla na lang tumakbo si Marie palabas. Siniguradong ubusin pati ang bahagi ng pagkain ni Roy. Habang patakbong lumalabas, sumigaw pa siya, "Sa susunod, lagyan mo ng mas maraming protina." Napailing si Roy, bahagyang nag-aalala na baka mabunyag ang kanilang panlilinlang at mapatay silang pareho ni Marie dahil sa kasinungalingan nila kay Arthur. Kinabukasan, pinagalitan ni Arthur ang isa sa mga butler nito dahil sa pagkakatulog ng sobra. Hindi maiwasang maisip ni Marie na mahigpit at nakakatakot talaga si Arthur. Ngunit kahit ganoon, may luhika naman sa bawat sinasabi niya. Habang nasa loob ng kotse, ipinaliwanag ni Arthur ang iskedyul nila para sa araw na iyon. Tahimik na nakikinig si Marie at napagtanto na halos walang pahinga si Arthur, palaging abala sa pag-aaral o pamamahala ng kumpanya. Habang nagkukwento ito, nagsimulang magreklamo si Arthur tungkol sa isa sa kanyang mga business partner na kulang sa manners sa hapagkainan. Sa isip ni Marie, lalo niyang napagtibay ang paniniwala na si Arthur ay isang mahigpit at nakakatakot na tao, pero hindi niya maitatangging nagiging banayad ito kapag siya ang kausap. Biglang hinawakan ni Arthur ang kamay niya at yumuko ng bahagya. Sabi nito, "Alam kong inutusan kang sundan ako sa eskwelahan at magpanggap na tao. Pero tandaan mo, kapag napasubo ka, pwede kang lumapit sa akin." Pagdating nila sa paaralan, pinigilan ni Marie ang sarili na magpakita ng labis na tuwa. Namangha siya sa engrandeng gusali at sa mga tropeyo't plake na nakadisplay. Halos lahat ay nakapangalan kay Arthur. Habang humahanga siya, may dalawang lalaking estudyante na biglang bumangga sa kanya. Sinermunan nila siya dahil humaharang daw siya sa daan. Sa malamig na robotic na boses, humingi siya ng paumanhin. Ngunit lalo lang silang nainis dahil parang walang emosyon ang kanyang tono. Tinawag pa nilang weird at nakakatakot si Marie. Ngunit hindi iyon pagpapanggap. Ganun lang talaga siyang magsalita. Kahit ang sarili niyang ina ay hindi kailanman naunawaan kung bakit palagi siyang tunog malayo at walang lambing. Biglang lumitaw si Arthur sa likod nila. Malamig ang tingin at agad pinagalitan ang dalawang lalaki sa panghaharas sa kanyang maid. Nataranta ang dalawa at dali-daling umalis. Pagkaalis nila, nagpasalamat si Marie kay Arthur. Ngumiti ito at marahang hinaplos ang ulo niya. "Ang totoo," sabi ni Arthur, "nakakatuwa kang pakinggan. Ang boses mong walang emosyon at ang ekspresyon mong malamig. Cute sa akin iyon." Bahagyang namula si Marie. Hindi pa siya kailanman nakatanggap ng ganoong uri ng papuri. Nang sabihan siyang oras na para umalis, sumunod siya agad. Subalit hindi niya maitago ang bahagyang ngiti sa labi. Pagbalik nila sa mansyon, Nagtungo sila sa opisina ni Arthur. Maya-maya, isang binatang lalaki ang pumasok at masayang bumati kay Arthur. Tila matagal na silang magkakilala. Bulong ni Roy kay Marie, siya si Maynard, kapatid ni Arthur, pero sa pangalan lang. Tahimik na pinagmasdan ni Marie ang dalawa. Iniisip kung kabilang ba si Maynard sa mga taong gustong pumatay kay Arthur. Nagpalitan ng ng magagalang na papuri ang magkapatid. Ngunit sa loob-loob nila ay pareho silang nagmumura sa isa't isa. Sa kabila ng kanilang magagandang ngiti at magaan na tono ng boses, malinaw nilang nauunawaan ang lason na nakatago sa bawat salita. Napansin ni Roy ang hindi nila sinasabi, ngunit halatang tensyon. Subalit si Marie, walang kamalay-malay, ay inakala lang na talagang malapit at magkakasundo ang dalawang magkapatid. Nagpaalam si Maynard na gagamit ng banyo. Paglabas niya sa pasilyo, nagbuntong hininga ito at pabulong na nagmura. Inis na inis, nabuhay pa rin si Arthur. Bigla siyang napatigil nang may marinig na mga yabag sa likod. Paglingon niya, naroon si Marie, tahimik na nakaturo sa direksyon ng palikuran. Nagulat si Maynard at agad siyang sinermunan. Nang humingi ng paumanhin si Marie, lalo lang siyang nairita. Hindi niya ito pinaniwalaan dahil wala man lang bakas ng pagsisisi sa mukha ng babae. Ipinaliwanag ni Marie na siya ay isang robot at hindi kayang magpakita ng emosyon. Naengganyo si Maynard at maingat na pinagmasdan siya. Totoo nga, hindi man lang siya kumurap o nagpakita ng kahit anong reaksyon. Hindi masama, sabi ni Maynard na may bahid ng paghanga. Magaling ang pagkakagawa sa'yo, pero mukhang kakaiba talaga ang taste ng kapatid ko. Ni hindi ka man lang marunong ngumiti. Agad na umalma si Marie. Kaya kong ngumiti, mariin niyang tugon at hinila ng daliri ang magkabilang sulok ng labi niya pataas. Ang kinalabasan ay sobrang nakakatakot kaya napaatras si Maynard at tumakbo palayo, halos matanggal sa kaba. Kinagabihan, nakaupo si Arthur sa kanyang opisina, tahimik na nakatingin sa fountain sa labas ng bintana. Bumabalik sa isip niya ang araw na pinili niyang maging tagapagmana ng negosyo ng pamilya. Biglang pumasok si Marie. Marahang inalok siya ng isang tasa ng tsaa. Napansin niya ang malalim na pag-iisip ni Arthur at naisip niyang baka nakaistorbo siya. Ngunit sa kanyang gulat, mahina at medyo nahihiyang nagtanong si Arthur, "Pwede bang ipahinga ko ang ulo ko sa kandungan mo?" Napatigil si Marie, ngunit pumayag din matapos ang ilang segundo ng pag-aatubili. Agad na umayos si Arthur at inilapat ang ulo sa kanyang kandungan. Ngumiti siya ng bahagya at sabi, "Matigas ang hita mo, siguro dahil gawa ka sa metal." Ang totoo, hindi bakal ang dahilan kundi ang matitigas na kalamnan ni Marie mula sa kanyang disiplina bilang martial artist. Habang kumukomportable si Arthur, marahan niyang sinabi, "Ang hirap pala ng ganitong buhay, wala akong mapagkakatiwalaan, pero tanggap ko na. Bahagi ito ng pagiging tagapagmana ng ama ko." Nadama ni Marie ang bigat ng mga salita niya at mahina niyang sinabi, "Hindi ka nag-iisa, Ginoo. Nandito ako. Pwede kang magtiwala sa akin." Bahagyang gumaan ang mukha ni Arthur. Pinikit niya ang kanyang mga mata.
At ilang sandali pa, nakatulog ito sa kandungan ni Marie. Tahimik siyang tumitig dito at sa kauna-unahang pagkakataon, dama niya ang matinding pagnanais na protektahan si Arthur, kahit ang ibig sabihin noon ay patuloy siyang magsisinungaling. Kinabukasan, maagang naghihintay sina Arthur, Roy, at Marie sa driveway para sa kotse na maghahatid kay Arthur sa kanyang mga lektura. Pagdating ng sasakyan, napansin ni Roy na mas maaga ito kaysa sa karaniwan. Habang sumasakay si Arthur, magalang silang nagpaalam ni Marie. Hindi nila alam na may kakaibang mangyayari sa araw na iyon. Ilang sandali pa, isa pang sasakyan ang huminto sa harap nila. Nang mapagtanto ni Roy na peke ang unang kotse, sinabi niya kay Marie na tawagan ang pulis. Ngunit paglingon niya sa tabi, wala na ito roon. Nabigla si Roy nang makita si Marie na tumatakbo na pababa ng kalsada. Hinahabol ang sasakyang may dala kay Arthur. Sa loob ng kotse, sumakay si Maynard at nakita si Arthur na nakatali. Mayabang niyang sinabi na siya mismo ang nakaisip ng pagdukot dahil naiinis siya kay Marie. Tinukso pa niya si Arthur na dapat kumuha ito ng mas mahusay na kasambahay sa susunod. Saka siya tumawa. Sabay sabing wala nang susunod dahil mamamatay na si Arthur ngayong araw. Nainis si Arthur. Ito na ang ikaisandaan at animnapu't walong beses na sinumpaan ni Maynard na papatayin siya. Biglang may malakas na kalabog na yumanig sa kotse. Lahat ay napatingala at nakita si Marie na nakakapit sa windshield. Matatag na nagsabing, dumating siya para sunduin si Arthur. Nagkagulo sa loob ng sasakyan habang pinipilit ni Maynard na pakalmahin ang driver. Iginiit niyang si Marie ay isang robot lamang, kaya huwag silang matakot na itaboy ito. Ngunit matapos siyang mahulog, magaan siyang tumayo at muling tumakbo, ubos lakas, sa habulan. Huminto ang kotse sa isang abandonadong bahay kung saan dinala si Arthur sa loob. Tinukso siya ni Maynard. Tinatanong kung may huli pa siyang mga salita bago siya mamatay. Sabay pangakong siya ang magmamana ng negosyo ng pamilya pag wala na si Arthur. Ngunit galit si Arthur, hindi sa sitwasyon, kundi sa paraan ng pagtrato ni Maynard kay Marie. Tinawanan lang siya ni Maynard, tinutukso siyang mas inaalala pa niya ang isang robot kaysa sa sarili niyang buhay. Inasar pa niya si Arthur na baka sira na si Marie. Matindi ang tingin ni Arthur at mahigpit niyang sinabing hindi niya mapapatawad si Maynard sa ginawa nito. Patuloy ang pang-aasar ni Maynard hanggang sa marinig niya ang sarili niyang boses na umaamin sa krimen. Napalingon siya at nakita si Arthur na nakangiti. Isa pala sa mga butones ni Arthur ay may nakatagong spy camera. Kalmadong ipinaliwanag ni Arthur na nakuhanan ng video ang lahat at automatikong na-upload iyon sa cloud. Sandali na lang at may makakakita sa video at malalaman ng buong mundo ang ginawa ni Maynard. Namutla si Maynard sa takot. Alam niyang kapag nanatili siya, lalo lang siyang mapapasama. Kaya dali-dali siyang tumakas, iniwan ang dalawang tauhan para tapusin ang trabaho. Nag-alinlangan sandali ang dalawang lalaki, ngunit napilitang kumilos dahil nakita na ni Arthur ang kanilang mga muka.
Habang naghahanda si Arthur sa maaaring mangyari, biglang sumulpot si Marie, mabilis, parang kidlat, at sinimulang atakihin ang dalawang tauhan. Tumakbo sa takot ang mga lalaki. Iniwan si Arthur na nakatali sa upuan. Mabilis na tinanggal ni Marie ang tali upang makalabas sila. Wala silang napansin sa nagkalat na gasolina at nagliliyab na sigarilyo malapit sa kanila. Sa loob ng ilang segundo, kumalat ang apoy at mabilis na sumiklab ang buong gusali. Agad na tumugon si Marie na pagtanto niyang natakpan ang kanilang ruta ng pagtakas. Sinabihan niya si Arthur na takpan ang bibig gamit ang panyo upang hindi masyadong makahinga ng usok. Nakita ang isang bintana at sinabi niya na doon sila makakaalis at pinangako na itataas niya siya. Sa una, tumanggi si Arthur, ayaw iwan si Marie sa loob. Ngunit iginiit niya Marie. Tiniyak na magiging maayos siya at hahanapan ng ibang paraan palabas kapag ligtas na si Arthur. Isang malakas na pagsabog ang yumanig sa gusali, nagpapahirap sa kanilang makita at makahinga. Tahimik na ipinangako ni Marie sa sarili na sisiguraduhin niyang makaliligtas si Arthur kahit nakapalit nito ang kanyang buhay. Hindi, hindi mo siya iiwan ng kusa, naisip niya at sinabi ang matagal na niyang itinago. Ipinahayag niya kay Arthur na tunay niyang na-enjoy ang oras nila magkasama at sa kanya, espesyal siya. Bumulagta siya na huwag siyang alalahanin dahil ang kanyang katawan ay gawa sa metal at kayang tiisin ang apoy. Pinilit niya si Arthur na tumakas at balikan siya pagkatapos. Sabi niya, pwede siyang i-reboot kapag nakabawi na. Nagpakatatag si Arthur at sumunod. Umaakyat sa bintana palabas. Paglabas, sumigaw siya na babalik siya para kay Marie. Sa loob, tuluyan nang bumagsak si Marie sa usok. Habang lumiliit ang kanyang malay, nadama niya ang guilt sa pagsisinungaling, ngunit nagpapasalamat na naiprotektahan niya si Arthur hanggang sa huli. Nang muling bumukas ang kanyang mga mata, nagulat siyang nakahiga siya sa kama. Nakaupo si Arthur sa tabi niya. Ipinaliwanag na tinawag niya agad si Roy at nailigtas siya sa tamang oras, kaya hindi na kailangan ng reboot. Dama ni Marie ang labis na ginhawa, kahit na nanatiling walang ekspresyon ang kanyang mukha. Pinagmasdan siya ni Arthur. Tinukso ang sarili na tanungin tungkol sa ngiti na ipinakita niya sa gusali. Ngunit nagpasya siyang huwag na nagbigay ng tahimik na ginhawa kay Roy. Pinaniwala niya ang sarili na ang ngiti ay dahil lamang sa smoke-induced hallucination. Sinabi niya sa sarili na walang saysay ang mahulog kay Marie dahil robot siya at kahit hindi siya robot, wala namang makakaibig sa isang tulad niya.
Sa araw ng kasiyahan, abala ang lahat ng mga tagapaglingkod sa paghahanda ng mga huling detalye. Nahuli ni Arthur ang tagapaglingkod na namumuno matapos niyang madiskubre na maraming bagay pa ang hindi natatapos, kahit sinabi nitong handa na ang lahat. Dahil sa matindi niyang pagkamuhi sa mga sinungaling, Agad niyang pinaalis ang lalaki sa trabaho. Agad namang kumuha si Marie ng mga kulang na upuan, dahilan para purihin siya ni Arthur. Makalipas ang ilang sandali, nagsimula nang dumating ang mga bisita sa hardin kung saan gaganapin ang pagtitipon. Napansin ni Marie na halos lahat ng naroon ay mga kilalang tao. Sinabi ni Arthur na napakahalaga ng okasyong ito at wala siyang pwedeng pagkakamali bilang tagapagmana ng kanyang ama. Naunawaan ni Marie ang ibig niyang sabihin at nangakong magmamasid sa mga kahina-hinalang taong maaaring sumira sa gabi. Sumang-ayon si Arthur ngunit sinabing may mas mahalaga pa siyang ipapagawa. Lumapit ito at bumulong. Alisin daw lahat ng bell pepper dahil hindi niya ito gusto. Tumango si Marie, determinado na gawin iyon ng palihim. Sa sandaling iyon, tinawag siya ng kanyang tiyahin na si Charlotte. Ngumiti ng maliwanag si Arthur at mainit na binati ang kanyang tiyahin at tiyo. Pinanood ni Marie nang may pagtataka sapagkat akala niya ay lahat ng kamag-anak ni Arthur ay nais siyang patayin. Ngunit tila taos-puso ang galak nina Carl at Charlotte na makita siya. Tahimik na binulong ni Roy kay Marie na sila lamang dalawa ang mga kamag-anak na tunay na sumusuporta kay Arthur. Napansin ni Charlotte na mas masaya si Arthur kaysa karaniwan at nagtanong kung may nangyari. Ipinagmamalaki ni Arthur na ang kanyang kumpanya ay nakamit na ang isang malaking tagumpay. Nakagawa na sila ng perpektong robot na katulong. Ipinakita niya si Marie. Ipinagmamalaki ito sa lahat. Agad namang namangha si Charlotte at lumapit para siyasatin siya. Habang mas malapitan niyang tinititigan si Marie, mas nagmumukha itong tao. Sa matalim na tingin ni Charlotte, kinabahan si Marie, takot na mabisto ang kanyang lihim. Mabilis na kumilos si Roy at hinila siya palayo. Kunwari ay may bagong ipapagawa. Nagsimulang magdala si Marie ng maraming plato at itinulak ang isang mataas na tumpok ng mga baso na nagpahanga sa mga bisita sa kanyang kahusayan. Habang abala siya, biglang tumakbo ang pusa ni Charlotte papunta sa kariton. Mabilis na kumilos si Marie, nasalo niya ang pusa sa ere at nasagip ang mga baso bago ito bumagsak. Pinuri ni Carl ang kamanghamanghang balanse ni Marie at ipinaliwanag ni Roy na siya ay may advanced shock absorber. Nagpatuloy ng maayos ang kasiyahan. Tahimik na tinupad ni Marie ang kakaibang utos ni Arthur. Kinain niya ng palihim ang lahat ng bell pepper bago pa makarating sa mga mesa ang mga... Sa kasamaang palad, may nahulog si Marie na bell pepper nang hindi niya namamalayan. Napansin ito ng pusa at sinimulang paglaruan ang nahulog na gulay. Samantala, sa kabilang bahagi ng hardin, may isang hindi kilalang lalaki ang nakalusot sa seguridad. Ngunit bago pa siya makagalaw, mabilis siyang pinatumba ni Marie at nawalan ito ng malay. Upang makasiguro, nagpasya si Marie na libutin ang buong ari-arian para magbantay ng iba pang kahina-hinalang tao. Habang nag-iikot siya, naramdaman niyang may nasa likuran niya. Kumikilos sa likas na instinct, hinawakan niya ito at inihagis sa balikat. At saka lang niya napagtantong si Arthur pala iyon. Agad niyang tinulungan si Arthur at inalalayan ito pabalik sa opisina kung saan isinandal ng lalaki ang ulo niya sa kandungan ni Marie. Inamin ni Arthur na gusto lang niyang makalayo sa mga tao sandali dahil pagod na siya sa pakikiharap sa mga bisita. Habang nagpapahinga siya, marahang hinaplos ni Marie ang kanyang ulo.
Ngunit nagitla siya nang biglang hawakan ni Arthur ang kanyang kamay. Bumangon ito at hinila siya palapit upang taimtim na magpasalamat. Nagulat si Marie at agad umatras, saka nagsabing dahil mukhang maayos na siya, kailangan na niyang bumalik sa kanyang tungkulin. Tahimik na pinanood ni Arthur ang kanyang paglayo, may bahid ng pagkadismaya sa mga mata. Hindi nila alam na nakita ni Charlotte ang buong eksena, at lalong tumibay ang hinala niyang si Marie ay hindi talaga robot. Pagbalik sa hardin, hindi mapakalma ni Marie ang mabilis na tibok ng kanyang puso, litong-lito sa sariling nararamdaman. Inutusan siya ni Roy na maglingkod ng tubig sa mga bisita, ngunit nadulas siya at nabasag ang isang baso. Nang maghanda siya ng panibago, natapon naman niya ang isang pitsel ng tubig kay Roy. Napabuntong hininga si Roy at pinauwi muna siya. Natatakot na baka maibulgar ang kanilang sikreto kung patuloy siyang ganito. Dahil sa pagkakasala, naglakad si Marie papunta sa isang tahimik na sulok ng hardin. Ngunit bago siya lumiko, napansin niyang may isang lalaking nakaluhod at may inaayos sa lupa. Napagtanto niyang nagtatanim ito ng dinamita, kaya mabilis siyang sumugod, sinira ang detonator, at sinipa ang lalaki hanggang lumipad ito sa mga palumpong. Sa kasamaang palad, nakalimutan niyang sa kabilang panig ng mga palumpong ay naroon ang mga bisita. Nagulat ang lahat nang biglang lumabas si Marie mula sa mga halaman, dala pa ang lalaking nawala ng malay. Nagkagulo ang mga panauhin, ngunit agad lumabas si Arthur at ipinaliwanag na ang lalaki ay hindi bisita, kundi isang manlulusob na nagbabalak pasabugin ang lugar. Ipinagmamalaki niyang iniligtas ni Marie ang lahat. Nagpalakpakan ang mga bisita, humahanga sa tapang at bilis ng pag-iisip ni Marie. Napansin ni Carl kung gaano kalalim ang tiwala ni Arthur kay Marie. Habang tahimik na inobserbahan ni Charlotte, iniisip na baka si Marie ang magtuturo kay Arthur kung paano muling magtiwala sa mga tao. Samantala, mula sa bubungan, pinagmamasdan ni Maynard ang papuri at nagngangalit sa galit. Habang nagmumura siya tungkol sa kanyang paghihiganti, nadulas siya at nahulog mula. Kinagabihan, nakatanaw si Arthur mula sa balkonahe ng kanyang opisina, pinagmamasdan ang tanawin sa ibaba. Maya-maya, dumating si Marie, suot ang magarang bestidang pinili ni Arthur para sa kanya, dahil gusto nitong makita siya sa kasuotang ibang-iba sa uniporme ng katulong. Ngumiti si Arthur, hinawakan ang kamay ni Marie, at iniyaya siyang mag-enjoy sa natitirang oras ng gabi. Ngunit, nag-aatubili si Marie, binawi ang kamay, at magalang na yumuko. Mahina ang boses na nagpapahayag ng paghingi ng tawad dahil muntik na raw niyang masira ang party. Sinabi ni Arthur na napakahirap ng ginawa ni Marie sa buong araw at kahit pa doon lang sa pag-aalis ng mga bell peppers para sa kanya, ay labis na siyang nagpapasalamat. Tahimik lang na tinitigan ni Marie si Arthur. Isang kakaibang init ang kumalat sa kanyang dibdib. At sa unang pagkakataon, nararamdaman niyang gusto niyang paglingkuran si Arthur, magpakailanman. Hindi alam ni Arthur ang iniisip ni Marie at mapangiti niyang sinabi na siguro napakasarap maging robot dahil hindi kailangang kumain. Nang may halong kuryosidad, tinanong niya kung paano nagre-recharge si Marie. Sa gulat, agad na napabulala si Marie na double battery daw ang pinapatakbo sa kanya.
Bagay na imposibleng paniwalaan ng kahit sino. Ngunit laking gulat niya nang seryosohin ni Arthur ang kanyang sagot. Matamang tumingin sa kanya at saka malumanay na sinabi na, "Ngayong gabi, mukha ka talagang totoong babae?" Bago pa makasagot si Marie, lumapit si Arthur at marahang hinalikan siya sa noo. Nagulat si Marie, itinulak siya palayo at tumakbo papunta sa greenhouse, kinakabahang baka nalaman na ni Arthur ang kanyang lihim, na isa siyang tao. Sa labas, tahimik lang si Roy, nakatingin sa malayo, halatang nababalot din ng pag-aalala. Kinabukasan, pinatatag ni Marie ang sarili para sa panibagong araw ng trabaho. Bagaman kinakabahan siyang harapin si Arthur matapos ang nangyari kagabi, pinilit niyang paniwalain ang sarili na malabo naman, sigurong nakita nito ng malinaw ang kanyang mukha sa dilim. Pagpasok niya sa silid kainan, napagpasyahan niyang ipaliwanag na isang malfunction ang dahilan kung bakit niya itinulak si Arthur kagabi. Ipinapasok niya ang karitong may pagkain at sinimulan ang kanyang gawain. Ngumiti si Arthur at magiliw siyang binati, na parang walang nangyari. Napaisip si Marie kung nakalimutan na ba niya iyon, ngunit nang hindi siya agad nakasagot, napakunot noo si Arthur at tinanong kung bakit siya tahimik. Hindi makaisip ng sagot si Marie kaya natigilan siya. At nataranta si Roy na nakamasid sa gilid. Biglang may langaw na dumaan at sabay nilang sinubukang hulihin. Sa hindi inaasahan, nang magtama ang kanilang mga kamay, nang ilang pulgada lang ang pagitan ng kanilang mga mukha, namula si Arthur habang nagpapanik si Marie sa loob, naglakad palayo ng matigas at awkward para magmukhang totoo siyang robot. Mahina niyang binulong na parang kakaiba si Arthur ngayon. Ngunit natawa lang ang lalaki at sinabihang dalhan siya ng kape sa kanyang silid-aralan. Pagdating niya roon, hindi mapigilang titigan ni Arthur si Marie, tila nahuhulog sa kanya nang hindi niya namamalayan. Habang lumilipas ang araw, lalo siyang naging magaan ang loob kay Marie. Inaalok siyang tulungan, inaabot ang mga gamit, at kung minsan, maging ang kamay nito ay bahagyang hinahawakan. Nagpasya si Marie na kumilos ng mas parang robot upang maiwasan ang hinala, ngunit tinitigan lamang siya ni Arthur, naguguluhan sa kanyang kakaibang paglakad na parang makina. Sa break room, tinawag siya ni Roy at ipinaalam na tinatanggal na siya sa kanyang tungkulin, epektibo agad. Ipinaliwanag niya na nagdududa na si Arthur sa kanya mula pa kahapon at oras na lang ang hinihintay bago mabunyag ang kanyang lihim. Napatigil si Marie, hindi makapaniwala sa kanyang narinig. Sinubukan siyang patahanin ni Roy, sinasabing aalagaan pa rin niya ito. Ngunit iginiit na kailangan niyang humanap ng ibang trabaho bago matuklasan ni Arthur ang katotohanan. Nahihirapan si Marie sa ideya ng pag-alis, lalo na't napalapit na siya kay Arthur. Dahil sa desperasyon, nakiusap siya kay Roy, nangakong gagawin niya ang lahat para hindi siya mahuli. Sinabi ni Roy na gusto talaga siya ni Arthur. Kung sakaling malaman nito na tao siya, madudurog ang puso nito. Ipinaalala pa niya kung gaano kagalit si Arthur sa mga kasinungalingan at na ang patuloy na pagsisinungaling sa kanya ay siguradong masakit din para kay Marie. Hindi na nakasagot si Marie. Nagpatuloy si Roy, sinasabing nakahanap na siya ng kapalit, isang tunay na robot maid.
Ilang sandali pa, dumating si Marie two, ang bagong modelo, at naglakad sa mga pasilyo nang may mekanikal na katumpakan hanggang sa makarating ito sa silid-aralan ni Arthur. Pagpasok, ipinakilala nito ang sarili bilang isang mas advanced na bersyon ni Marie at agad ipinakita ang kakayahan nito sa pamamagitan ng mabilis na pagdakma at pagtatapon ng isang langaw. Napatitig si Arthur sa robot, hindi makapaniwala, hanggang sa lumapit si Roy at ipinaliwanag na dahil sa mga pinahusay na kakayahan ni Marie two, mula sa labanan hanggang sa kahusayan, siya ang perpektong katulong para kay Arthur. Samantala, tahimik na nag-i-impake ng kaunting gamit si Marie habang sinusubukan ni Arthur ang lap pillow function ni Marie two na may kasamang tugtuging pamparelax sa background. Pagdating sa gate, pinakiusapan siya ni Roy na umalis agad bago mapansin ni Arthur. Nangako si Marie na huhugasan muna niya at ibabalik ang uniporme, kahit iginiit ni Roy na itago na lang niya ito. Para kay Marie, simbolo ang uniporme ng lahat ng kanyang mawawala, isang paalala na hindi talaga siya para manatili sa tabi ni Arthur. Bago siya tuluyang makaalis, dumating si Arthur, dala ang halong galit at pagkalito sa kanyang mukha. Tinanong niya kung ano ang nangyayari at kung bakit bigla siyang pinapalitan. Ginamit ni Marie ang karaniwan niyang kalmadong tono at ipinaliwanag na dahil mayroon ng mas bagong robot maid, panahon na para siya ay umatras. Ngunit hindi iyon pinaniwalaan ni Arthur. Habang pilit niyang hinahanap ang tamang mga salita, lalo siyang nainis, nais niyang ipaliwanag na si Marie mismo ang gusto niya, hindi ang... Bago pa man may makapagsalita, biglang lumitaw si Marie dalawa sa likuran ni Arthur. Ang mga sensor nito ay agad na nakalock kay Marie at kinilala siya bilang isang banta. Sinigawan ni Marie sina Roy at Arthur na lumayo habang mabilis na sumugod ang robot. Na-block ni Marie ang unang atake, ngunit agad siyang napalipad palayo dahil sa tindi ng puwersa. Mabilis niyang naunawaan na ang lakas ni Marie dalawa ay higit na malaki kaysa sa kanya. Habang naghahanda siya para sa huling suntok, tumalon si Arthur sa harapan niya, ginawang kalasag ang sarili upang protektahan siya mula sa atake. Napasigaw si Roy sa takot habang tinamaan si Arthur sa likod. Sa galit at desperasyon, tinipon ni Marie ang lahat ng natitirang lakas sa kanyang katawan. Sa isang malakas na sipa, nabasag niya ng buo si Marie dalawa at bumagsak ang makina sa sahig, wasak. Mabilis na tumakbo si Arthur papunta kay Marie, puno ng pag-aalala ang kanyang tinig habang sinasabi na alam na niya ang lahat. Napatigil si Roy, natatakot na nabunyag na ang kanilang sikreto. Ngunit malayo sa katotohanan ang pagkaunawa ni Arthur. Iniisip niyang nagmalfunction lamang si Marie at si Marie dalawa ay ginawa ni Roy bilang kanyang kapalit. Mariing sinabi ni Arthur na kaya niyang bayaran ang gastos. Sa pagkukumpuni ni Marie, determinado siyang hindi ito mawala sa kanyang tabi. Agad namang nagsinungaling si Marie, sinabing naayos na siya at wala nang dapat ipag-alala. Ngumiti si Arthur ng malambing, binuhat siya sa kanyang mga bisig, at mahina niyang ibinulong kung maaari bang manatili siya palagi sa kanyang tabi. Tahimik na umamin si Marie na iyon din ang kanyang nais at sa sandaling iyon, kapwa silang nabalot ng katahimikan at saya. Maya-maya, sa kusina, nagpasalamat si Roy kay Marie sa lahat ng kanyang ginawa, lalo na sa pagbabalik ng ngiti ni Arthur, isang bagay na matagal nang nawala. Nangako si Marie na patuloy siyang magtatrabaho ng mabuti at iiwas sa anumang pagkakamaling maaaring maglantad ng kanyang lihim. Biglang may umalingawngaw na tunog ng makina sa silid. Paglingon ni Marie, nakita niyang pumapasok si Marie dalawa, kumikislap at ganap ng gumagana. Ipinahayag ng robot na ito ay naayos na at na-update. Ipinaliwanag ni Roy na gusto niyang magtulungan ang dalawang Marie upang protektahan si Arthur. Magalang na sinabi ni Marie dalawa na nasasabik siyang makatrabaho si Marie, ngunit si Marie ay tahimik lamang. Tinitigan niya ang tunay na robot sa harap niya, hindi makapagsalita.